Hey guys, finally ilalabas na sa atin ang Infinix Zero 40 5G. At mukhang makatwiran lang yung kanyang presyo ngayon. Di naglalaro lang siya sa around 16K to 18K yung kanyang magiging SRP para sa napakagandang specs ng smartphone na yan. Camera and video guys ang focus ng smartphone na yan guys. Then nakaka-excite siyang i-compare sa may camera ni Tecno Camon 30 Premier. Dahil silang dalawang magkalaban dyan. Pero nakakagulat dahil nga mas murang presyo ni Zero 40 compare kay Premier. At yung presyo guys ng Zero 40 is halos katulad na ng presyo ng Tecno Camon 30 Pro. Ito yung isa sa pinakamagandang smartphone ni Infinix ngayon. Na-upgraded ang specs. Tapos hindi naman ganun masyado nagmahal yung kanyang presyo compare sa may last year model. Sa ibang specs niya is meron siyang Dimensity 8200 Ultimate processor, 12 GB of RAM, 512 GB na internal storage. Talagang tinapat talaga to kay Tecno Camon 30 Premier. Naka 45 watts sa charger din yan, saka 5,000 mAh sa battery. At mukhang meron pang pangako si Infinix dito guys. Naabot pa siya ng 116 at 3 years na security update. Well guys, nakaka-excite ang smartphone na yan na ma-review natin. Dahil magandang i-compare yan sa Camon 30 Premier para mas makapag-decide tayo. Abangan na lang natin guys ang smartphone na yan. Dahil naka-order na nga rin pala ako sa may TikTok. Nakuha ko lang siya ng 16,000. Kaya magandang presyo na rin yan para sa akin. Thanks for watching!